Sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba? Yes po. A ano ito? Para saan at para kanino? I meant by delivery po. Are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor? I, hindi, pera ito. Kasi hmm. ang ini-insinuate ni Bryce Hernandez no, sa house, noong nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly, with certain Beng Ramos and yourself na staff ko raw si Beng Ramos yung delivery na, ang pinalabas niya sa house yung delivery niya yung ibig sabihin ng delivery pera na nag-deliver ka ng pera straight to my office yun hmm, ang, yun, yun insinuation yung situation niya eh ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee yeah, yeah, no, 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 no. so yung po siguro yung, you, yung re refer niya pera i'm telling you That was his insinuation when he testified in the House uh, yes. uh, House of Representatives. Yes. Pero right now, you are saying na hindi mo ako kilala? Hindi, hindi ka nagpunta sa akin tanggapan. correct? Po. Yes, your honor. So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaction niyo ni Brice Hernandez. Am I correct? Yes, your honor. Mayor, one second. With the permission of Senator Strada. Yes, please. please. So, hindi mo kilala si Senator Dingoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya? Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera. Okay. So, talagang safe ka na. <laughs> please, please uh, continue. <laughs> okay. Uh, nabigyan ka ba o naawardan ka ba ng DPWH project ni, ni Bryce? wala po kaming na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag Your Honor. So, kasi, again, ha, ah, for the last time, pinalalabas kasi ni Bryce Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ang taong kausap sa text ay nagpapatunay na kayo, na wala naman akong kinalaman dyan. Wala Can you please po. confirm? Um, Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid. And hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na for the joint venture agreement. Before you proceed, Senator Jingoy, the uh, committee welcomes uh, the OJ Secretary Crispin Boying sure. Remulla to the uh, Senate. Thank you. Thank, thank, you. Uh, so, uh, tapos na ako sa iyo, ano, ha? uh, Madamina. <laughs> La tika Sambales pala. nice pala. to meet Tika you, sir. Ka? <laughs> Opo. Lumaki ka sa Sambales? Yes, po. Marunong ka magsalita. Opo. Oh, and um to add po, my father is also a public servant for more than half of his life and he's known to be incorruptible. Kaya ang sakit po na madrag talaga yung pangalan. Okay. Tanda mo man balik? bali? Yeah, yeah po. Okay. Anyway, uh, for the record, Engineer, I'll, I'll be asking questions to... Uh, profound questions to Engineer Hernandez. Mr. Are you Price done Hernandez? with uh, Ms. Mina? So, we yes, can excuse yes, sir. sir. Yes, please. Unless other members uh, will be asking questions pa. Wala wala naman. Ah, okay. So, you cannot leave yet. Okay. okay. Mr. Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkatilala. Do you confirm? Yes, Your Honor. Niminsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama, Tama ba? Yes, Your Honor. Sinabi mo sa testimony mo sa house na binigay, binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor. Pagkatapos mo ko dinurog sa house ngayon, wala ka, wala ka specific I, na sinabi. Yung dito ah, po de, kay... Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Bryce. Ha? Sabi mo sa testimony mo sa house of representatives na binigay mo ang pera kay DE Henry Alcantara at siya nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Uh, tungkol po dun sa 2025 projects, opo. Uh, okay. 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 po dun sa 2025. Uh, Bryce, ano? You, know, you mentioned the the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is it Senator Estrada twice on two occasions sa House? Yes po. One Uh, 10.40 a.m., sinabi mo, Senator uh, Gingo Estrada and Senator Villanueva, with a list of projects. I remember that. No? Yes, po. And then, uh, on another occasion, 12.50 p.m., yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon, lumalabas. Yung kay WJ, kay D. Alcantara, tapos nilink mo kay si Beng Ramos, nilink mo kay Senator. Clear na yun. yes. yes. Clear na 'yon. Ah, uh, actually regarding po doon your honor, meron po akong follow up na text mes text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office. Dinala po doon sa administ administrative officer namin noong time na 'yon. Meron po akong text message na yon. galing po sa chief of staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligation sa office. Do you have that uh, Yes, text I have message. po, your honor. So you know that's That's related to the WJ. Yes, for oh, your honor. Nagdala ng pera. Can you show that? Yes. Or, sige, basahin mo nga. Page. Page. page.